Sa mga balitang mayroong pag-asa, Manila for Christ Harvest twenty twenty-five naghatid ng mahigit siyam na raang katao sa bautismo. Prayer Conference inilunsad ng N L P U M para sa mga leader na nasasakupan nito sa Baguio City. Church Leaders Evangelism Emphasis Seminar matagumpay na isinagawa sa Northern Luzon Mission. Limampu't dalawang katao tumanggap sa Panginoon matapos ang dalawang linggong pangangaral sa Occidental Mindoro. Stewardship Seminar nagbigay ng dagdag kaalaman sa mga elder, stewardship leader at pastor sa Northeast Luzon Mission. Bagong Master Guide Officers para sa taong twenty twenty-five, formal nang itinalaga sa Oriental Mindoro. Lahat ng yan, ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang HOPE Today H C N P News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kaming nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventists sa Luzon. Idinaos gabi-gabi sa anim na pung mga lugar sa Metro Manila ang proyektong Manila for Christ Harvest twenty twenty-five kung saan mahigit siyam na raang katao ang naihatid sa bautismo. Alamin kung paano nagdulot ng inspirasyon at pagpapala sa buhay ng mga nagsidalo ang balitang may pag-asa ni Myra Jim Tañedo.
Sa Project Manila for Christ Harvest twenty twenty-five, nagkaisa ang Atlantic Union Conference, North Philippine Union Conference at Central Luzon Conference sa isinagawang joint evangelism na naglalayong higit pang abutin ang mga tao dito sa Metro Manila. Ang Manila for Christ ay isang aktibidad na ginamit ng Panginoon upang abutin ang humigit kumulang dalawang libong katao sa anim na pung mga lugar sa Metro Manila. Ang programang ito ay kaakibat din ng isinasagawang Harvest twenty twenty-five, isang worldwide initiative na inilulunsad ng Seventh-day Adventist Church na maipabalita ang pagmamahal ng Panginoon sa pamamagitan ng Care Group Evangelism.
That no matter where you go in the world, we all have the same beliefs and the same mission. And in the Atlantic Union, we believe God calls us to share in places all around the world. And so we are delighted to be here in Manila serving the people of the Philippines because we believe that the people in the Philippines are God's children.
And we want to prepare a place in heaven so that as many of God's children can be in heaven as possible.
Nagpapasalamat po tayo sa pangunguna ng kanilang leaders sa Atlantic Union Conference sapagkat ang pagkakataong ito ay tunay nga naman na nagpasigla at nagbigay buhay muli sa atin pong iglesia at sa ating komunidad sa kung ano ho ang misyon na atin pong ginagampanan. Yan ay upang dalhin ang mabuting balita ng kaligtasan. Maraming maraming salamat po at patuloy po natin idalangin na ang bunga ng kanilang ministeryong ito ay hindi lamang sa ngayon kundi mapanatili sila sa panibagong katotohanan na kanilang tinanggap at lalong higit ay magpatuloy sila sa paglakad kasama ng Panginoon.
Tunay na naranasan ng bawat isa ang pagpapala sa gabi-gabing pag-aaral ng salita ng Panginoon at sa pamamagitan ng ganitong programa, patuloy na naipapaabot ang salita ng Diyos. At bilang resulta, mahigit na siyam na raang tao ang nagdesisyong tumanggap sa Panginoon sa pamamagitan ng bautismo.
Uh, ako po ay napunta dito dahil sa sobrang sama ng loob ko, dahil sa problema sa trabaho. Pumunta po ako dito para sana makipag-inuman sa mga kaibigan ko sa lugar na ito. Pero nang pagdating ko dito, nakita ko na may kumakanta na awiting panlangit. At habang nakikinig ako, hindi na ako naalis sa aking kinatatayuan, kundi nakinig na lang talaga ako. Hanggang napagtanto ko na yung puot ko na naramdaman, nawawala na po. At doon ko napagtanto na matagal na pala talaga akong nahiwalay sa Panginoon. Matagal ko na siyang hinahanap, pero ngayon ko lang siya muli natagpuan. Hindi ko alam kung ano talagang plano ng Diyos sa buhay ko. Kaya napakaganda po talaga na may gawain ganito. Kasi mabigyan po ang mga tao na narito, magkaroon sila ng malawak na kaunawaan tungkol sa ating Panginoong Diyos na makilala talaga nila ng lubusan.
Ang bawat kwento ay patunay ng kanyang dakilang pag-ibig. Binago ang buhay, binigyan ng pag-asa at pinagpala ng bagong simula.
If it was any message I wanted the people to hear, it would probably be the first message, the missing ingredient. And the reality is the missing ingredient is Jesus for this world. We can't do anything without Jesus. Jesus is the missing piece right now. And our world would be a better place if we had Jesus in our heart. He is coming soon, but he doesn't want to come and leave anyone out. He doesn't want to leave any person that they're left behind. He delays his coming so that no one will perish. And so God's love for mankind is the message uh, that this world needs. And so uh, if there's any message that anyone should listen to, it's the missing ingredient.
Ito ang Manila for Christ, isang patunay ng walang hanggang kabutihan ng Diyos. Ang lahat ng papurit pasasalamat ay binabalik sa ating Panginoon ng bawat nakilahok sa proyektong ito. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jim Taniedo nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.
Isinagawa ang Harvest twenty twenty-five Prayer Conference ng Northern Luzon Philippine Union Mission upang pagkaisahin ang mga miyembro sa isang espiritual na pagsisikap. Sa pagtitipong ito, pinalalim ng mga leader ng simbahan ang kanilang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin, pagninilay at pagsamba. Tinalakay rin ang epektibong estratehiya sa ebanghelismo at kahalagahan ng total member involvement para sa Harvest twenty twenty-five. Alamin to sa Balitang May Pag-asa ni Jeff Burganyo.
Isang mahalagang pagpupulong ang ginanap sa Mountain Provinces Mission Headquarters sa Baguio City, ang Harvest twenty twenty-five Prayer Conference. Ito ay sa pangunguna ng North Luzon Philippine Union Mission sa layuning pagkaisahin ang lahat ng miyembro ng simbahan sa isang sama-samang espiritual na pagsisikap.
Dito rin ipinakikita natin ang pananaw at uh, ganun din ang mithiin ng Harvest twenty twenty-five na itinatampok natin ang papel ng bawat miyembro para sa tagumpay nito. Kaya nga ito ang pagkakataon na mahimok ang mga miyembro na sila'y mangako, ang mga lider ng ating simbahan para sa isang personal na tungkulin sa misyon sa pamamagitan ng mga pangako o mga plano na gagawin nilang pagkilos. At higit sa lahat, pagkatapos ng ating mga pagtitipong ito at ganun din ang ating inaasahan, ay magkak-, makakapakinig tayo ng napakagandang mga patotoo, mga kwento ng tagumpay mula sa mga miyembrong aktibong kasangkot sa evangelism. Kaya purihin ng Panginoon na tayo ngayon ay mayroong mga itinatakdang, uh, prayer conference para sa Harvest twenty twenty-five.
Sa pagpapatuloy ng Harvest twenty twenty-five Prayer Conference, binibigyang diin ang pagpapalalim ng relasyon ng bawat isa sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay-nilay at pagsamba. Kasama rin sa programa ang mga pagsasanay at interactive na sesyon upang maturuan ang mga miyembro ng simbahan ng epektibong estratehiya sa pag-ebanghelyo. Isa sa mga pangunahing hamon na kinakaharap ng misyon ay ang kakulangan ng mga kapatid na lumalahok bilang mga tagapagsalita sa evangelism. Sa kasalukuyang kalagayan, kadalasang nakakadepende sa mga pastor at layman ang pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya naman, bilang tugon, inilunsad ang isang espesyal na pagsasanay para sa mga lider ng iglesia. Sa pamamagitan nito, inaasahan ng misyon na mas maraming kapatid ang mahihikayat sa aktibong lumahok sa evangelism bilang bahagi ng Harvest twenty twenty-five.
Sa karanasan namin, ay bihira lamang yung mga kapatid natin na Naging speakers. Nakadepende sila sa mga uh, pastors at saka mga laymen. Ngunit kaya ngayon, ang ginagawa natin ay uh, i-train sila at uh, gumawa kami ng uh, for uh, our beginners ng uh, isang uh, parang uh, sermon outline, saka ito ay detailed para yun ang kanilang gagamitin sa lahat ng kanilang pa- pangangaral ngayong uh, um, April three to twelve. So yun, at uh, dinadalangin namin na sa pamagitan nito ay dadami yung mga kapatid natin na mag-participate sa ating uh, Harvest twenty twenty-five.
Isang matibay na hakbang ang ginagawa ng simbahan upang mapalakas ang total member involvement sa pangangaral ng mabuting balita. Patuloy nating ipanalangin ang matagumpay na pagdaraos ng Harvest twenty twenty-five at ang masigasig na pakikilahok ng bawat miyembro ng simbahan. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Jeff Verganio para sa Hope Today H C N P News.
Nagtipon ang mga leader ng simbahan sa teritoryo ng Northern Luzon Mission para sa isang Church Leaders Evangelism Emphasis Seminar. Layunin ng seminar na mapalalim ang mga pag-unawa ng bawat department leaders sa kanilang mahalagang papel sa pagsulong ng Harvest twenty twenty-five. Ang balitang may pag-asa, ihahatid ni Sam Hilvano.
Kasabay ng paglunsad ng Harvest twenty twenty-five, ang isang taong estratehiya sa pagbabahagi ng Ebanghelyo, isang hamon din na maituturing ay kung paano nga ba masisigurado ang epektibo nitong implementasyon. Kaya naman bilang tugon, ang N L M ay nagsagawa ng isang Phase one Church Leaders Evangelism Emphasis Seminar na kung saan layunin nito na magbigay kaalaman sa mga leader ng mga simbahan sa Northern Luzon kung ano nga ba ang magiging papel ng bawat departamento sa nasabing bagong estratehiya.
Ang layunin ng Church Evangelism Emphasis Seminar na nangyari dito sa Northern Luzon Mission ay ma-equip ang bawat pastor, bawat leaders ng iglesia, bawat kaanib sa ating Harvest twenty twenty-five, lalong higit sa paghahanap ng mga taong tatanggap sa ating Panginoon.
Uh, sa pagiging bagong elder ng Malasiqui Church, ang seminar na ito nakatulong po sa akin para ma-open up yung sarili ko na kumbaga maging madali siguro akong magbigay na ngayon ng halimbawa uh, aral sa mga nasasakupan namin.
Ang nasabing programa ay dinaluhan din ng iba't ibang mga direktor ng Northern Luzon Mission at dito masusing hinimay at binigyang diin ang mga dapat gawing kaparaanan para sa unang yugto ng Harvest twenty twenty-five. Bukod pa dito, ibinahagi din ni Pastor Ismael Cabazon, N L M President, ang mga dapat pang abangan susunod na hakbang sa pagpapalawig ng nasabing bagong estratehiya.
Sa buwan ng Abril, lahat po ng churches ay makikisangkot po sa pangangaral Sa buwan po ng July, ang lahat ng mga church pastor at district pastor. At sa buwan ng October, ang mga direktor po at mga administrators ng Northern Luzon Mission ay magkakaroon po ng pangaral sa iba't ibang dako.
Sa makatuwid, masasabi na ang seminar na ito ay patunay lamang na ang N L M ay laging kaagapay sa pagtiyak na ang bawat isa sa ilalim ng Northern Luzon Mission ay kaisa sa pag-abot ng matagumpay na Harvest twenty twenty-five.
Northern Luzon Mission, Harvest twenty twenty-five, I will go!
Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa. Sam Hilvano para sa Hope Today.
Limampu't dalawang mga tao ang nagpabautismo matapos maging bahagi sa dalawang linggong pangangaral sa South Occidental Mindoro two District sa Magsaysay, Occidental Mindoro bilang kabahagi sa isinasagawang Harvest twenty twenty-five sa buong mundo. Naging daan ang gawaing ito upang magbigay ng mas malalim na pangunawa sa layunin ng Diyos sa bawat isa. Si Crisel Cadiao para sa Balitang May Pag-asa.
Sa biyaya ng Diyos, limampu't dalawang individual ang tumanggap sa Panginoong Hesus sa pamamagitan ng banal na bautismo matapos ang dalawang linggong pangangaral dito sa distrito ng South Occidental Mindoro two.
Lubos ang pasasalamat at kagalakan ng naramdaman ng distrito ng South Occidental Mindoro two sa pangunguna ni Pastor Jesse Mel Cesar matapos ang matagumpay na dalawang linggong pangangaral na nagbunga ng limampu't dalawang mga bagong mananampalataya.
Purihin ang ating Panginoon sapagkat sa dalawa pong linggo ating pong isinagawang pangangaral sa iglesia po ng Angelsville na ang ating pong guest speaker ay si Pastor Gagarin, at ang inyong lingkod bilang si Pastor, Pastor Cesar ay nagtalakay din po ng pang pamilya, at ang mga kapatiran na mga bagong nagtanggap sa ating Panginoon ay napakasaya, makilala nila ang ating Panginoon. Kaya ngayon ay mayroon pong fifty-two na mga kaluluwa at natunghayan nito ng buong kapatiran ng distrito ng Sumto ang kanila pong pagtanggap, at kami po'y napakasaya na mayroon naman pong may dagdag na mga kaluluwa na may handa sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Hesus.
Ang gawaing ito ay bahagi ng programa ng Care Group Harvest na naglalayong madala sa paanan ng Diyos ang mga dumalo sa gabi-gabing pangangaral at pakikisangkot ng bawat miyembro ng Care Group. Naging tagapagsalita sa nasabing pangangaral si Pastor Randy Gagarin, Ministerial Secretary ng Mindoro Island Mission, at gayon din si Pastor Jesse Mel Cesar na nagbahagi ng pag-asa at pag-ibig mula sa Panginoon.
Tayo po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos sapagkat uh, kanyang uh, pinanagumpay ang ating pong uh, gawain dito po sa distritong ito. Sana po ang mga Gawain ito ay uh, magpatuloy hanggang sa dumating ang ating tagapagligtas at tayo pong lahat ay kanyang uh, dalhin doon sa langit na bayan.
Naging daan ang gawaing ito upang magbigay ng malalim na pag-unawa sa layunin ng Diyos na magkaroon ng kaligtasan ang bawat isa. Naging pagpapala naman ito at nagsilbing bagong simula sa mga tumanggap sa Panginoon sa pamamagitan ng bautismo. Ipinakita naman ng mga kapatiran ng S O M two District ang suporta para sa mga bagong kapatid sa pananampalataya. Ang lahat ng ito ay naisakatuparan sa patnubay at biyaya ng Diyos na nagpakita ng kanyang walang hanggang pagmamahal para sa kanyang mga anak.
Nadesisyonan ko po na masaya sa pagtanggap po dito sa Seventh-day Adventist. Ngayon po ay nagpapasalamat na bago bang aking buhay, aking pagtitiwala sa Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa lahat.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, Crisel Cadiao nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.
Isang stewardship training seminar ang ginanap sa Northeast Luzon Mission para sa mga elder, stewardship leader at pastor. Layunin nitong palawakin ang kanilang kaalaman at kasanayan sa tamang pangangasiwa ng mga gawain ng simbahan upang higit pang magpalakas ang ministeryo ng katiwala sa kanilang mga lokal na iglesia. Alamin ang kaganapang ito sa Balitang May Pag-asang hatid ni Leimelin Lanuza.
Isinasagawa ang Province-wide Stewardship Seminar na may temang Motives of the Heart, Stewardship Training for Elders, Stewardship Leaders and Pastors. Ang serye ng pagsasanay na ito ay inilaan para sa mga tagapamahala ng simbahan, mga pinuno ng stewardship at mga pastor upang higit na mapaunlad ang kanilang kaalaman at kakayahan sa pangangasiwa ng mga gawain ng simbahan. Nagsimula ang pagsasanay sa lalawigan ng Cagayan, kung saan dumalo ang mga delegado upang pag-aralan ang mga prinsipyo ng epektibong pangangasiwa at liderato.
Ang Stewardship Department ng Northeast Luzon Mission ay nagkaroon ng province-wide uh, in Stewardship Empowerment, at ang tema nito ay Motives of the Heart, na ang layunin nito ay mapalakas ang mga speakers, ma, para sa ganun ay mas maganda ang kanilang presentation pagdating ng April uh, twenty-eight to May three, dahil uh, ito ay magkakaroon ng Steward, N E L M Stewardship Revival Week na kung saan lahat ng mga uh, iglesia ay magkakaroon ng ganitong programa.
Ang programa ay binubuo ng mga talakayan at aktibidad na nakatuon sa biblikal na pangangasiwa, tamang pamumuno at epektibong pakikilahok sa misyon ng simbahan. Ang mga delegado, kabilang ang mga elders, stewardship elders at pastors, ay aktibong lumalahok sa mga sesyon na naglalayong linangin ang kanilang kakayahan sa paglilingkod at pagpapalakas ng pananampalataya.
Ako po ay nagpapasalamat dahil itong pa, pangalawa kong o second time nag-attend ako ng Steward Seminar. Uh, laking natutunan ko dito dahil uh, napag-aralan natin ng dapat ibigay ang share ng ating Panginoon, lalo sa mga tithes and offering, ten percent and more. Uh, natutunan ko din ng kung magbigay ka ng uh, sapat na offering at ikapo ay more blessing you have to receive. Itong bagay ay dapat ibahagi sa uh, church kung babalik ako sa church. Uh, ito ay mahalaga dahil ang ikapo at offering ay itong bagay ay isang magpapatakbo na mabilis para may spread ang gospel ng ating Panginoon.
Ang Province-wide Stewardship Empowerment ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapalakas ng mga lider ng simbahan sa pamamagitan ng edukasyon at pagsasanay. Sa pagtatapos ng bawat sesyon, binibigyang diin ang adhikain ng programa na Equip, Empower. Sa pamamagitan nito, patuloy na naitataguyod ang mas matibay na pundasyon ng pananampalataya at paglilingkod sa komunidad. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa. Lemelin Lanuza para sa Hope Today H C N P News.
Itinalaga ang mga bagong Master Guide Officers ng Com Trailblazers Club bilang bahagi ng pagpapalakas ng ministeryo sa kabataan. Kasabay nito, opisyal ding binuksan ang club para sa mga bagong adventurer, pathfinder at master guide na nais sumailalim sa masusing pagsasanay at paglilingkod. Tunghayan ito sa Balitang May Pag-asa ni Rachel Anfaz.
Opisyal na pagbubukas ng ministeryo ng Comtrailblazer Club para sa taong twenty twenty-five isinagawa sa pamamagitan ng simbolikong turnover and oath-taking ceremony, kasunod ang enrollment day ng Adventurers, Pathfinders at Master Guides sa iba't ibang zona ng distrito. Sa ilalim ng temang Rebuild the Altar, Passing the Torch, dito ay isinagawa ang simbolikong turnover and acceptance of lanyard and shoulder board at iba pang mga club records sa pagitan ng mga dating opisyales at mga bagong halal na leader ng Com Trailblazer Club.
Matapos ito, isinagawa naman ang panunumpa sa kanilang mga tinanggap na responsibilidad ang mga bagong opisyales para sa taong twenty twenty-five.
Unang-una po ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ako'y naatasan na maging deputy in records at ako'y nagagalak na muling magkapagpatuloy ng paglilingkod at bilang tinawag ay gagampanan ko ang aking tungkulin sa tulong ng Panginoon.
Samantala, magkakasabay na idinaos ang Enrollment Day ng Adventurer, Pathfinder at Master Guide Club sa iba't ibang churches sa tatlong zona ng distrito. Isinagawa ang simultaneous orientations sa mga enrollees ng tatlong club upang bigyan sila ng paunang kaalaman at ihanda sila sa kanilang tatahaking pagsasanay sa loob ng isang taon. Nagkaroon din ng team building activities upang bigyang pagkakataon ang bawat enrollees na makilala ang mga kapwa nila trainees sa taong ito.
Ang akin po naging inspirasyon para sumali po dito sa Master Guide ay ang aking po sarili dahil batid ko po sa aking sarili na alam ko po na ako'y mahina. Alam ko po na marami pa po akong hindi nalalaman tungkol sa ating Panginoon. At gusto ko pong sumali dito sa Master Guide sapagkat alam ko po na ito po ay makakatulong sa akin para ma-improve yung aking character development, saka gusto ko rin pong matutunan kung paano po manguna sa mga kabataan. Ang leadership po. At saka alam ko po na ito ay makakatulong sa akin para mapalago ang aking pananampalataya sa ating Panginoon Diyos.
Bagong taon, bagong liderato, bagong mga talento at bagong mga makakasama sa paglilingkod. Tunay na ang Pathfindering ay isang ministeryong hindi natatapos, kundi mas lumalago pa at mas magdadala pa ng mas maraming lingkod upang gumawa sa gawain ng ating Panginoon. Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission, ako po si Rachel Anfas, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa A W R eighty-nine point one F M, tunay na may good vibes, airwaves of love, from dusk till dawn. Our love for you is on. Sa good news at music we will go. Sa A W R eighty-nine point one F M, pag-ibig at pag-asa ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound.
So don't change the dial, don't hesitate. A W R, it's all so great. With every hymn, with every word, we're here to lift you up. Every single time. Sa A W R eighty-nine point one F M, programang Health and Family, ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa A W R, love and faith abound. So spread the word, let everyone know. Sa A W R F M, blessings flow. Mula gabi't umaga, kasama mo kami. Sa A W R eighty-nine point one F M.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga updates sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang A W R sa Wave eighty-nine point one F M. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng A W R Luzon, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news at hope channel dot p h o gamitin ang hashtag H C N P News sa inyong mga social media post. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, ako si Wilmer Jim Estrito at ito ang Hope Today, H C N P News.